Hello guys, nandito ako ngayon sa bayan, guys. Bibili ako ng gamot kong sa ano, sa high blood. Naubusan kasi ako ng ano, ng gamot ko sa high blood. Andito na ako sa bayan ngayon. Andito na pati ako sa bilihan. Ayan guys, nakabili na ako. Maghahanap na lang ako na mabibilhan kong tubig. Balik pala ako doon sa dinadaanan ko. Maghahanap ako ng mabibilhan tubig. Kasi kailangan ko na uminom ngayong oras na ito. Ayan guys, nakabili na ako ng gamot ko. Nabili na lang ako ng,
Thank you.
Nabili na lang ako ng tubig. Alam niyo ba guys, pwede naman ako magpabili sa asawa ko ng gamot ko. Kaso nga lang, hindi ko kasi kinikibo yung asawa ko. Kaya ako na lang pumunta dito sa bayan. Kasi may bibilhin din naman ako. May bibilhin din naman ako ng kunti kong paninda. Namimili lang ako ng mga halagang 500 lang. Mula dun sa aking binilan ng gamot, guys, naglalakad pa ako papuntang ano, papuntang grocery. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin ko. Kasi malayo sa palengke yung binilhan ko ng gamot. Ayan guys, pauwi na ako. Tapos na akong namili. Nagpunta pa kasi ako ng ano, ng Mercury at binili ko ng vitamins yung aking anak. Bumili rin ako ng tinapay. Hindi ako dun sa palengke sumakay. Kaya ako naglakad-lakad ngayon kasi doon pa ako sa ano, sasakay sa binabaan ko kanina. Ayoko dun sa palengke sumakay, muntik pa ako madapa, guys. Hindi ako dun sa palengke sumakay, guys, kasi baka makita ako ng asawa ko. Kaya hindi ako dun sumakay. Kaya babalik ako dito sa binabaan ko kanina. Doon ako mag-aabang ng masasakyan kasi may dumadaan doon na ano, yung kolorum.
Haggard na haggard na yung aking itsura, guys. Mga ano lang naman lalakarin natin, guys, mga 2 minutes, 3 minutes bago ako makarating dun sa ano, kabilang kalsada. Doon ako mag-aabang ng masasakyan kasi may mga kolorum doon na dumadaan. Ayun doon sa dulo, guys, doon na ako mag-aabang ng masasakyan. Ayan guys, nakasakay na ako. Purok 5 po. Ayan guys, andito na ako sa bahay. Kauwi-uwi ko lang. Karating-dating ko lang pala. Ang napamili ko ay nasa ano, 600 mahigit. 600 mahigit pala yung napamili ko kasi nung una kong pinuntahan na grocery, 207. Tapos dito naman sa pangalawa na pinuntahan kong grocery ay ano, 400 yung napamili ko. Sabi ko nga pala kanina, sabi ko kanina, ito, nasa 400 lang yung napamili ko kanina, sabi ko. May nabili pala ako dun sa ano, sa una kong pinuntahan na grocery na halagang 200. Ito yung binili ko dun sa ano, sa una kong pinuntahan na grocery. Milo. At saka ano, swak na may free siyang isa. Pag bumili ka ng 10, may free isa. Naghahanap kasi ako ng Dove na conditioner na may free, kaya napunta ako dun sa isang grocery. Kaya dun sa unang grocery, ito lang yung nabili ko. Tapos pagdating ko naman dun sa isang grocery, wala din silang ano, wala din free yung kanilang Dove na conditioner, wala din free. Kaya magkaiba yung aking binilhan kanina. Ayan, doon sa pangalawang grocery, ito naman yung nabili ko. Toyo na nasa bote, isang balot na Champi, dalawang patis, at kalahating kilong asukal, at saka dalawang Choco Mani, dalawa.
At saka, Pantene na shampoo. Ayan, may free siya. Itong ano lang, Pantene lang may free. At saka, mayroon na silang ano uli, Ariel na may free. Ayan. Ito, wala akong balak bumili nito. Eh, nakita ko kasing may free na uli yung naka-display nila doon. Kaya kumuha ako. Ayan lang. Yan lang yung napamili ko, mga kasari. Ay, sinayang mo lang. Dapat noon mo pa yan pinamigay. Inay, dapat noon mo pa pinamigay yan. At naluto sana namin noon ng ano, sopas.
Magkano iniwan mo? Ha? Hmm? Ano? Alam mo ba yun? Tawag dito. Naiisip ko kay ano. Ano pa naman sa box ha? Hmm? Yan. Ayan guys. Pasensya na kayo guys, maliwanag yung aking pwesto dito. Ayan guys, maglilista uli ako ng aking bibilhin mamaya. Kasi yung pinamili ko kanina guys, mga benta ko yun kahapon. Benta ko yun kahapon, tapos ngayon, benta ko kahapon at saka kanina umaga. Tapos ngayong ano, mula tanghali hanggang hapon, ay may 300 na ako dito. Baka madagdagan pa yan hanggang mamaya. Mamimili ako mamaya guys, dito lang sa barangay namin. Kasi baka yung aking mga kanton ay kulang-kulang na yung mga kanton ko at saka Lucky Me. Tapos yung kape ko. Kape. Mga kanton-kanton lang naman ang bibilhin ko mamaya. Tsaka itong ano, kumpleto pa naman yung kape ko. May dalawa pa akong Kopiko Black at saka Kopiko Brown. Ah, sigarilyo. Bibili ako mamaya ng sigarilyong Marlboro Red. Wala na pala akong red. Kaya yan guys, maglista-lista muna tayo. Maglista-lista muna ako guys. Kasi meron akong 300 dito. Baka madagdagan pa ito mamaya. Wala na kasi akong Lucky Me beef. Titingnan ko muna yung mga lagayan ko ng mga Lucky Me at Canton guys kung ano yung wala. Ayan guys, may Lucky Me beef pa pala ako doon. Chicken pala yung wala ako. Tapos canton na ano, chili mansi.
At saka kanton na kalamansi. Kalamansi. Bali, yun lang ang kailangan kong bilhin, guys. Marlboro Red, Lucky Me Chicken, at saka kanton chili mansi, at kalamansi. Yun lang pala ang kailangan ko. Ayan, yan lang pala ang kailangan ko, guys. Ayan, guys, may nabili, guys. Ay, laglag.
Nakita ka ba doon?
Hmm?
Nakita ka doon?
Oo. May nabili. Mamaya na uli, guys, gawa ng ano, may music sa ano, sa labasan namin. Ayan, mga kasari, yung aking bibilhin mamaya, hindi ko na mapapakita sa inyo dahil sa susunod na video na lang yun. Ayan, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.